Ang lawa ng Taal o Taal Lake ay kabilang lamang sa ipinagmamalaking likas yaman ng lalawigan ng Batangas. Dinarayo ito ng mga turista hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa ibang panig ng daigdig. Ang Taal Lake ay dineklarang protected area nito 1996 sa pamamagitan ng National Integrated Protected Area System Law. Tahanan nito ng tawilis ang tinaguriang world's only freshwater sardine. Subalit ang pinagmamalaking ganda at yaman ng Taal Lake ay naharap sa panibagong banta kasunod ng itinatayong Taal Lake Circumferential Road na magdudugtong sa 10 bayan at dalawang lungsod sa lalawigan ng Batangas. Pinuntahan ng news team ang lugar kung saan kinoconstruct itong Taal Lake Circumferential Road at ito ang tumambad sa aming paningin. Kapansin-pansing ni-reclaim na ang lupa na dating shoreline ng Taal Lake. Habang nagkalat naman ang burak sa paligid dahil sa kakulangan ng wastewater treatment facility. It used to be na malinis. Ano po yung napansin niyo lang nung nagkaroon ng construction?
Ayan nga, namula ang lupa dahil inaanod ng, kinukuha ng alon yung lupa, kaya kinakalat sa buong kapaligiran.
So tuwing kailan nangyari yung kapag malakas-lakas na yung ulan? Ano na?
Oh, pagka hanggang di pa sila natatapos, pag natapos yon, malinis na ulit yan.
Siguro nakikita niyo sa initial na construction phase talagang ganyan.
Talagang ganyan, oh. Ganang wala nga silang, kung re-record na sila din eh, okay na sana eh. Maganda na. Oo.
Ang ilang mga eksperto ay nababahala sa posibleng epekto ng road project sa kalikasan ng lawa, lalo tatamaan din ito ang tirahan ng ilang mga aquatic species, kabilang na ang pangitlogan ng mga tawilis.
Well, definitely, masama yung magiging impact niya doon sa littoral zone kasi yung littoral zone talaga yung nandun sa gilid ng lawa. So, kapag ka nag-construct ka ng sobrang lapit dun sa lawa, ang unang maapektuhan yung littoral zone ng lake. Unfortunately, yung littoral zone, yung pinakamataas ang biodiversity sa isang lake ecosystem. So, ang unang makakaramdam ng negative impacts ng pagkakaroon ng kalsada na napakalapit ay yung mga hayop at halaman na nandoon sa littoral zone. Kaya dapat talaga mas pagplanuhan mabuti yung rehabilitation na gagawin sa littoral zone pagka natapos gawin yung kalsada. Or kung makakaiwas na gawin yung kalsada, wag na lang ilapit talaga dun sa lawa.
Isa sa mga concerns nga nitong scientist ay itinayo itong bahagi ng Taal Lake Circumferential Road sa mga area na malapit sa tinatawag na littoral zone. Ito yung shoreline ng Taal Lake. At ayon sa mga scientists, isa nga din sa mga maapektuhan nito ay yung habitat nitong mga species, lalo't alam pa naman natin ay Rich in biodiversity itong Taal Lake. Dito matatagpuan itong mga tawilis na bukod tanging freshwater sardine dito sa mundo. Isa pa sa mga concerns nila ay yung tinatawag na kakulangan nitong wastewater treatment facility kasi kapag ka nga umalon, makikita nyo naman walang maayos na drainage. Kaya kapag ka umalon dito sa may bahagi ng Taal Lake na ito, ay maaaring itong mga sediments ay diretso talaga dito sa may Taal Lake at nakakapangamba yan dahil yung water quality ay po pwedeng lalo pang mag-deteriorate at kapag ka dumami itong mga nutrients na pumupunta dito sa Taal Lake ay maaari din siya mag-cause ng algal bloom na kapag ka lumala ay po pwede mag-cause ng fish kill. Umaasa naman ang mga residente ng Tanauan, Batangas na mabibigyang pansin ng DENR at DPWH ang kanilang hinaing. Ika nga nila, hindi naman sila tutol sa kaunlaran, wag lamang sa paraang masasalaula ang kalikasan. Mula dito sa Tanauan City, Marlon Luistro, nagbabalita.